Ayun o, kayod oh. Kayod. Mga padi, may nangyari sa aking shit. Kumalas yung pulley. Bigla siyang umingay ng malakas kanina, pero napatay ko din agad kasi baka magkaskasan sa loob yung mga metal parts. Swerte na lang din kasi nandito na ako sa opisina and hindi ako inabutan sa traffic. So yun, sana lang hindi tinamaan yung ano, mga ngipin ng sigunyal ba yun. Para walang problema, ibabalik ko lang siya, no.
So ayun mga padi, baklasin natin to para malaman natin kung talagang tinamaan na ba yung spline ng ating sigunyal. Sana wala dahil napakalaking gastos noon kung sakaling kinain na yon, no. Ito yung mga pangyayaring talagang nakaka-horror pag nangyari sa'yo sa isang liblib na lugar, no. At yung mga padi, kung alam niyo yung rason kung ba't lumuluwag to, mag-comment nga kayo dyan sa baba dahil ito tingin ko sa akin hindi ko masyado nahigpitan. Dun sa iba nakaranas, share nyo yung thoughts nyo mga padi. Yeah.
Safe! Ito iniisip ko eh, natatakot ako dito eh. Ayan oh, kayod. Safe lang. Ito, wala din tama yung ngipin. Safe.
So far so good naman yung ating thread at yung ating mga spline. Kaya uwi muna tayo dahil meron pa akong epic na problema na ilak ko yung susi ko dun sa loob ng compartment. Kaya kailangan natin kumuha ng duplicate and syempre yung mga tools na panggawa. Yeah.
Saan tanggalan yan, pre? Ah, sige. Iangat ko na lang. So yung mga padi, pauwi tayo sa bahay. May napakisuyuan tayong katrabaho natin. Ayan oh. Boss Pat! Hey! Hey! Kukunin natin duplicate ng susi. Saka yung impact wrench natin, yung pambaril natin dun sa pulley para mamaya <laughs> pag out natin sa trabaho, wala tayong problema. Dire-diretso tayo makakauwi. Mga padi, no, tip lang din pala, pag nangyari sa inyo yung ganon, huwag niyong igagas pa, huwag niyong bibigyan ng gas kasi ang tendency nun, iikot pa siya dun sa loob kahit maluwag na, kaya magkakaskasan yung mga metal parts dun sa loob. Kaya mas malaking gastos yung pwede nyong mangyari sa inyo. Mas malaki yung pwede nyong gastusin pag nasira yung mga ngipin na kinakabitan ng pulley natin sa drive base. May narinig kayong gano'n, huwag nyo nang pilitin. Matik na yun pag ganong ingay na parang umirit yung panggilid nyo. Ibig sabihin nun is wala na, baklas na siya. Hindi na siya nakapix. So lumuwag na. Ayun ang tip natin for today. Yeah. Ano? Ay, di, ano ata na air. It's all good. See? Yun, oh.
Mission complete. And yung shoutout kay Papa Patrick na ating ka-work. Mission success dahil nakuha na natin yung ating susi dito sa loob ng compartment. E di kakabit na rin natin yung ating pulley at wala tayong papalitan na kahit anong pyesa dahil okay pa naman lahat. Kaya sa inyo mga padi, always check kung talagang nahihigpitan o nahigpitan nyo yung inyong mga pulley nut. Dahil mahirap na at sobrang hassle kung mangyari to sa inyo. Nasa malayo kayo, yung wala kayong kasama. Lang naman lahat for today's video mga padi. Maraming maraming salamat sa tumapos ng video. Kung umabot ka dito sa dulo, yeah, Tanotomatik, yeah. Follow nyo na ako. YouTube, Facebook, TikTok. I'm out. Babush. Woo!